Angeline Quinto at tatay ng kanyang anak, ikakasal na sa Quiapo Church.
Para sa aking balitang showbiz, kumpirmadong ikakasal na ang singer na si Angeline Quinto sa kanyang longtime live-in partner na si Nonrev Daquina. Gaganapin ang kasal ng dalawa sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno na mas kilala sa tawag na Quiapo Church sa darating na April 25, 2024. Napili ni Angeline ang Quiapo Church dahil deboto ng itim na Nazareno ang singer kung saan present ito lagi sa ginaganap na translasyon tuwing January 9. Maging si Nonrev ay deboto rin ng itim na Nazareno, kaya't katuparan ng pangarap nilang dalawa ng singer ang pagpapakasal sa nasabing simbahan. Dahil sa pagiging deboto ng Black Nazarene, kung kaya't naging kaibigan na rin nina Angeline at Nonrev ang mga pari sa Quiapo Church. Papatak na Huwebes ang kasal ng dalawa dahil nasa sakramento ng kasal na walang ikakasal tuwing Biyernes at Linggo sa nasabing simbahan. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na ibang detalye ang dalawa tungkol sa mga principal at secondary sponsors, ngunit inaasahan na na hindi mawawala si Vice Ganda dahil isa ito sa pinaka-close sa singer. Sina Angeline at Nonrev ay may isa ng anak na si Silvio na ipinanganak noong April 27, 2022.